Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, simulan na natin ang ating topic, no? Huwag na tayong paligoy-ligoy pa, pero paalala lang po, ang aking channel ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming salamat po. So, simulan na natin. Ang ating topic ngayon ay nagmula sa ating isang subscriber at narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang po kung nakakasama ba ang sobrang panonood ng uh, porn, porno, no? O yung malaswang video ba ang tawag dyan? So, ayon sa aking pagsaliksik, may ilang mga masamang epekto kapag napasubra ang pagkakaroon ng interes sa pornografiya. So, narito ang mga sumusunod. Number one, dysfunction sa sexual o erectile dysfunction. Ang labis na pagkahumaling sa porn ay maaring magdulot ng masamang epekto tulad ng hindi na napapanatili ang tayo ni Manoy o pagkawala ng libido o pagnanasa sa tunay na buhay. Ito ay dahil sa pagiging sanay na ang utak sa mga unrealistic o hindi makatotohanan o na sitwasyon at mga pangyayari na madalas na ipinapakita sa porn. Guys, hindi ko na tinutuloy yung pangalan ng ano, no? Yung, yun na yon kasi binabawal dito. So, sinasabi ko na lang na porn. So, yan po ang number one. May tendency na magkakaroon ng erectile dysfunction o hindi pagtayo o mahihirapan ng tumayo ang ating sandata. Pero paalala lang po, ang lahat po na ito ay hindi po ma-apply sa lahat ng mga kalalakihan. So meron pong iba na nangyayari ito ayon sa aking pag-aaral. So yung number two, pagkalulong. Ang sobrang exposure sa porn ay maaring magdulot ng pagkalulong kung saan ang isang tao ay hindi makapigil sa pagkakaroon ng mas maraming oras sa panonood nito. Kahit na alam niya niyang may negatibong epekto ito sa kanyang buhay. So yan po ang ibig sabihin ng pagkalulong o pagka-addict. So, ang, ang akin lang pong may advice ay Hinay-hinay lang po. So, yan po yung number two, pagkalulong. At ang number three naman, ayon sa aking uh, nasaliksik na isang maging epekto ay ang depression o an at ang anxiety na tinatawag. Ang sobrang pagkaroon ng interes o panunood ay maaaring magdulot ng depression o kaya anxiety, lalo na kung ito ay nagdudulot ng pagkabahala sa sariling katawan, relasyon o personal na sexual na identity na tinatawag. So, meron pong maaaring magdulot ito ng depression kapag napasubrahan o napalulong tayo dito. So, yan po yung number three. At ang number four naman, pagkasira ng kumpiyansa, kumpiyansa sa sarili. Ang sobrang exposure sa porn or ay maaaring magdulot ng pagkasira ng kumpiyansa, lalo na kung nagdudulot ito ng hindi malusog na paghahambing sa sarili at sa iba. So ang ibig sabihin, sa sobrang pagkalulong o napasubrahan ang panonood o interes sa porn ay nakakasira ng sariling kumpiyansa. So, yan po ang isang magiging epekto. At ang panglima naman, pagkasira ng isang relasyon. So, ito po ay isang mabigat na talagang makatotohanan kung isipin. Ang pagkalulong sa porn ay maaring makasira ng, ng relasyon ng mag-asawa o magkasintahan, tulad ng pakikipagtalik, tiwala, maapektuhan ang paggalang sa sarili ng iyong partner at maaring sumunod ay ang pagtataksil. So ang ibig sabihin po na kapag uh, napasobra po ang ating interest dito ay nakakasira po siya ng isang relasyon ayon sa aking pagsaliksik. Dahil hayon na nga kapag uh, yun na yun na lang ang, ang ginagawa ng isang tao, nakakalimutan niya na ang kanyang kapareha. Pero ito po ay hindi para sa lahat dahil meron din namang walang pananagutan, yung tinatawag na binata o dalaga ba siya. So, yun pong may mga responsibilidad. Pero kahit po meron kang kasintahan, no, nakakasira din ito. Dahil hayon na nga, ang ating isip ay parating nandoon na lamang kapag nalulong.
tayo sa ganong sitwasyon. So, tandaan po natin na isa po ang pinaka uh, mabigat na mangyayari ay yung pagkasira ng isang relasyon, lalo na sa mag-asawa, dahil kapag doon na doon na lang natin ginagawa at parati na lang tayong nagsasarili, na may tendency po na hindi na po tayo gaganahan o nawawala na po ang ating uh, pagnanasa sa pakikipagtalik sa ating mga kapariha. Ito po ay aking nasaliksik at marami pong nasisirang isang relasyon ayon sa aking pag-aaral. Hindi lang po sa Pilipinas, sa buong mundo po ito. No? Alam nyo ba guys na dito sa Japan, grabe po dito, nagkalat po dito ang ganong mga uh, tanawin na mga malalaswang ano, video, no, na pwede kang humiram lang dito, na hindi katulad sa atin na bawal dito. Pumasok ka lang sa, manghiram ka ng mga C D o mga ano, nandyan po, pwede kayong makahiram dito. Kaya maraming marami pong uh, tawag dito, yung tinatawag na nagdi-divorce dahil yun na nga, nawawala na yung uh, ano nila, yung tinatawag na intimacy. Dahil karamihan dito, dahil pagod sa trabaho at uh, panunood ng por. Kaya hayon, wala nang, wala na pong uh, tawag dito, wala nang uh, time na maglabing-labing sa kanilang mga misis. So, yan po ang uh, isang magiging epekto kapag uh, nalulong tayo sa panonood ng porn, no? So, sa pangkalahatan, wala pong masama kung gawin natin ang isang bagay basta sa normal at hindi po malulong. Wala pong uh, hindi po sinasabi dito at hindi ko rin sinasabi na itigil natin, pero ayon na rin sa mga kasabihan na hindi maganda rin, no, kung sobra na tinatawag. Kaya kailangan lang po natin yung um, normal lang po, no, na hindi tayo mag- malulong. So, hayan po guys, sana nakita mo ang uh, videong ito at ginawan ko na lang para sa pangkalahatan. Maraming maraming salamat sa iyong tanong at sa panglahat na rin. Maraming salamat sa araw na ito.